Inamin ni Remulla na pinayuhan niya ang Pangulo sa mga alingasngas sa opisina ng Chief PNP. Pero bukod sa simpleng turf war, may lumulutang din na issue ng insubordination dahil tumanggi umanong pumirma si Torre sa isang accomplished request para sa deal na 8 billion peso funding for arms procurement. Ayon sa mapagkakatiwalaang source ng Bilyonaryo News Channel, ang paninindigan dito ni Torre, isang civilian agency ang PNP, kaya ang pagbili ng 80,000 unit ng assault rifle ay dapat para sa AFP. Dahil dito, tuluyan na umanong nabwisit ang nagtutulak ng deal na si SILG at nagresulta sa 85 days lang na pag-upo ni Torre bilang Chief PNP. Sinalo niya ito mula sa dalawang beses na nagkaroon ng term extension na si Police General Rommel Marbil. Ayon naman sa isa pang source ng Bilyonaryo News Channel, minsan nang naitsupwera si dating PNP Chief Marbil nang hindi ipinaalam sa kanya nina Remulla at nooy second top cop pa lang na si Nartatez ang scripted na umano'y pag-rescue sa 14-year-old Chinese student na hinihinalang nakidnap, kept in the dark, at hindi rin umano ipinaalam kay Marbil ang Anson Que kidnap for ransom at murder case. Hanggang lumabas na ito sa balita. Naulit raw ito ngayon sa pagsibak kay Torre na ayon sa aming source ay nagpapakita kung gaano kalawak ang kapangyarihan nina Remulla at Nartatez. Hindi raw kilala ni Baste ang pumalit na PNP OIC na si Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Pero isa lang daw ang tiyak niya. Sino man ang iupong police chief, kasama sa trabaho nito.